Ang kwento ni Jonas at ang paglahamon ng malaking isda sa kanya, ang isa sa mga pinakakontrobersyal at kaakit-akit sa Biblia. Si Jonas ay isang propeta at siya ay isinusugo ng Diyos sa Ninive. Pinapunta siya ng Diyos para mangaral at kung hindi sila magsisi ay gugunawin niya ang lugar gaya ng ginawa niya sa Sodom at Gomora. Totoo ba ang lahat? Nangyari ba talaga? At kung ito ay totoo, paano nabuhay si Jonas sa tiyan ng malaking isda? At kung anong klaseng isda ito? Tara't samahan niyo kung alamin ang katotohanan at kung ano ang matututunan natin kay Jonas. Pero bago yan, sino nga ba si Jonas? Si Jonas ay pinaniniwalaang nabuhay noong eighth century B C, sa panahon ng paghahari ni Jeroboam the Second, ang hari ng Israel. Siya ay anak ni Amitai at nagmula sa Gath-Hefer, isang bayan sa hilagang bahagi ng Israel. Ang aklat ni Jonas ay nagsimula sa pag-uutos ng Diyos kay Jonas na pumunta sa lungsod ng Ninive at balaan ang mga tao tungkol sa kanilang kasamaan. Pero tumakas agad siya sa Panginoon, pumunta siya sa Joppa, at nakakita siya roon ng barkong paalis papuntang Tarshish. Sinusubukang takasan ang kanyang banal na misyon. Nang nasa laot na sila, nagpadala ang Panginoon ng napakalakas na hangin at halos mawasak na ang barko. Kaya natakot ang mga tripulante, at ang bawat isa sa kanila ay humingi ng tulong sa kani-kanilang Diyos. Itinapon nila ang kanilang mga kargamento sa dagat para gumaan ang barko. Si Jonas naman ay nakababa na noon sa ilalim na bahagi ng barko, humiga siya at nakatulog ng mahimbing. Pinuntahan siya ng kapitan ng barko at sinabi sa kanya, nagagawa mo pang matulog sa ganitong kalagayan. Bumangon ka at humingi ng tulong sa iyong Diyos. Baka sakaling maawa siya sa atin at iligtas niya tayo sa kamatayan. Nag-usap-usap ang mga tripulante at nagpalabunutan upang matukoy kung sino ang dahilan sa sakunang nangyayari, at nang magpalabunutan na sila, nabunot ang pangalan ni Jonas. Tinanong nila si Jonas kung anong hanap buhay at kung saan siya nanggaling. Sumagot si Jonas, ako ay Hebreo at sumasamba sa Panginoon, ang Diyos sa langit na lumikha ng dagat at ng lupa. Ipinagtapat ni Jonas na siya ay tumatakas sa utos ng Diyos at iminungkahi na itapon siya ng mga mandaragat sa dagat upang pakalmahin ang bagyo. Sapagkat alam niya na siya ang dahilan kung bakit dumating ang napakalakas na hangin. Hindi nila sinunod si Jonas, sa halip, sinikap ng mga tripulante na sumagwan papunta sa dalampasigan, pero nahirapan sila dahil lalo pang lumakas ang hangin. Kaya tumawag sila sa Panginoon at nakikiusap na huwag silang hayaang mamatay dahil sa gagawin nila kay Jonas. Pero alam nila na ang mga nangyayaring ito ay kalooban ng Diyos. Kaya binuhat nila si Jonas at inihagis sa nagngangalit na dagat at kumalma nga ito. Samantala, nagpadala ang Panginoon ng isang malaking isda para lunukin si Jonas. Tatlong araw at tatlong gabi siya sa tiyan ng isda. Paano nga ba nabuhay si Jonas ng tatlong araw at tatlong gabi sa tiyan ng malaking isda? At anong klaseng isda ba ang lumunok kay Jonas? Unang-una, ito ay hindi carnivorous na isda o hindi mahilig sa karne dahil ito ay kumakain ng mga halamang dagat.
Ganito ang sinasabi ni Jonas nang nanalangin siya sa loob ng tiyan ng isda sa Jonas two verse five. Lumubog po ako sa tubig at halos malunod. Natabunan ako ng tubig at ang ulo ko ay napuluputan ng mga halamang dagat. Ang sabi diyan ay napuluputan siya ng halamang dagat. Ibig sabihin, maaaring isa itong herbivorous na isda na kumakain ng halamang dagat. At kung ang nakapalibot sa kanya ay mga halamang dagat, ibig sabihin may oxygen siya sa loob ng malaking isda. Scientifically mabubuhay siya ng tatlong araw. Kaya, wala itong digestive enzymes, tulad ng isang carnivorous na isda na maaaring mabilis na pumatay kay Jonas. Dahil kung carnivorous yun, matutunaw si Jonas sa mga gastric juices. Ang mga carnivorous na isda ay kumakagat at ngumunguya sa kanyang biktima, habang ang mga herbivorous na isda o grazers ay kadalasang walang mga ngipin sa panga, ngunit may mga parang ngipin na nakakagiling sa kanilang mga lalamunan na tinatawag na pharyngeal teeth. Masusuffocate ang mga isda kung susubukan nilang ngumuya dahil ang pagnguya ay makakasagabal sa pagdaan ng tubig sa mga hasang na kinakailangan para sa pagkuha ng oxygen. Anong klaseng isda ba ang lumunok kay Jonas? Ang malaking isda sa Hebrew ay dag gadol at sa Griego ito ay sea monster. So, kung ito ay isang sea monster, may posibilidad daw na ito ay isang Leviathan. Ang Leviathan ay isang malaalamat na dambuhalang halimaw sa karagatan na sumisimbolo sa kaguluhan at kasamaan. May nagsasabi na ang Leviathan ay isang Loch Ness Monster. Subalit ayon sa paniniwala ng ancient civilization, sila ay naniniwala din sa isang sea creatures na tugma sa description ng Biblia sa Leviathan. Iba nga lang ang tawag nila dito. Sa Cambodians ito ay Naga. Lotan sa Canaanites. Tiamat sa Sumerians. Yamata no Orochi sa Japanese. Hydra sa Greeks at Romans. Kaya posibleng may literal nga ang Leviathan na nabuhay noon sa mundo, ngunit pinuksa na siya ng Diyos sa Isaiah twenty-seven verse one. O di kaya may Leviathan pa din hanggang sa ngayon, ngunit siya ay nasa pinakakailaliman ng dagat. May dalawang uri ng Leviathan ang umiiral sa iba't ibang mitolohiya at sa Biblia. Ang terminong Leviathan ay kadalasang inilarawan bilang malalaking balyena o sea monsters. Sa Biblia, dinescribe ang Leviathan sa Job chapter forty-one. At ito ang ilan sa mga sinabi, sabi sa verse one. Mabibingwit mo kaya ang dragon na Leviathan? Matatalian mo kaya ang nguso niya ng lubid? Verse eighteen to nineteen, kung siya ay bumahin, ang ilong ay nag-aapoy, mata niya ay mapula parang araw sa dapit hapon. Mula sa bibig niya ay may apoy na lumalabas, mga baaga ng apoy ang duoy sumisiklab. Sabi din sa Psalms one hundred four verse twenty-six. At doon din lumalangoy-langoy ang nilikha niyong dragon na Leviathan. Sa siyensya, dinescribe ang Leviathan bilang isang prehistoric whale na binubuo ng isang species na kilala bilang Leviathan melvillei. Ang prehistoric whale na ito ay pinaniniwalaan na isa sa largest predators na nabuhay at pinangalanan pareho sa biblical na sea monster na Leviathan.
So, kung may nagsasabi na ang isda na lumunok kay Jonas ay isang balyena, alam mo bang may isang veteranong maninisid ng lobster na nagngangalang Michael Packard ang nilamon ng buo ng humpback whale noong June eleven, twenty twenty-one sa baybayin ng Provincetown, Massachusetts? Naramdaman niya di umano na may bumangga sa likuran niya at ilang sandali pa ay nagdilim ang kanyang paligid at napagtanto niya na siya pala ay nasa bibig ng isang humpback whale. Tumagal siya sa loob ng forty seconds at nagpatuloy siya sa paghinga dahil nasa loob pa rin niya ang kanyang breathing apparatus, at nang nalaman ng whale na may tao sa bibig niya ay niluha niya ito. Nasaksihan ng mga kasama niya ang nangyaring pagluha sa kanya ng balyena. Kaagad na dinala sa hospital si Michael at na-dislocate lamang ang buto sa tuhod niya. Ang mga humpback ay hindi agresibo at iniisip ng mga scientist na ito ay isang aksidenteng pagtatagpo. Ang mga humpback whale ay maaaring lumaki hanggang labing walong metro o animnapung talampakan at tumitimbang ng mga apatnapung tonelada. Dahil sa pangyayaring ito, maraming tao ang naniwala na ang isdang lumunok kay Jonas ay isang malaking balyena. Ayon sa mga oceanographer, tinatayang ninety-seven percent ng tubig sa mundo ay matatagpuan sa karagatan. Sa kabila ng laki nito, nananatiling misteryo ang karagatan. At alam mo bang mahigit sa walumpung porsyento ng karagatan ay hindi pa kailanman na-discover o nakita man lang ng mga tao? So, ang isda na kumain kay Jonah ay maaaring nakatago pa din sa kaila-ilaliman ng dagat hanggang ngayon dahil inihanda lang ang isda na yon para kay Jonas.